Ay, puki, aray. Sakit. Ang sakit. So, tinatabas muna nila yung mga ano, bago makapasok sa ano, engkan, ah, sa ano, Encantadia. <clears throat> Ang tataasan ng ano, oh. Ay, suplada yan. Ay. Eh, eh, eh! Ayun o. Tinatabas ni, ni Kuya yung ano. Si Samurai X pala yung kasama niya eh. Batusay! Char. Excuse me, ma. Binibidyo ako. Excuse me, excuse me, excuse me. Excuse me. Tabi!
Aray. Okay.
<laughs> Ay, makot eh. Ayun si Abatosay. Tabi nga! Dadaan ako!
Ah, mali, mali yung vlogger na to, no?
<laughs> Hello, hello muna.
Hello!
Ayan.
Paki ano nga, paki-video yung counter vlog.
Mm-mm.
Para makita yung tunay na ugali ng vlogger.
<laughs> Ay, si Batosay X O. Yeah, yeah! <laughs> Kasi hindi ka makaka... Hindi ka makakadaan dito kasi. Ay, aray! Di, na, di, na ano ko? Ay na. Diyos ko, ayan na naman ang pawis ko. Ito ang pawis.
Sobra guys, ang sarap. Ang tatalas ng ano dito, damo. O yun sa likod, yun nasa likod ko, ikaw naman nasa likod.
O baka dumausgos.
<laughs> Di maganda kasama sa ano, performance level.
Oy, yung kwento ko talaga na eh.
Magiging kwento ka na lang. Ibig sabihin po kasi matagal nang hindi na po nadadaanan to o naaanuhan, kaya...
Panahon pa po ng mga hapon niya.
Ay! May snakes!
Uy, gago!
Snake! Charing. Oo, maano daw yan. Matalas daw yung mga ganon.
Lumayo daw kayo, may ahas ha. May ahas daw, may ahas.
Ayun oh. May ahas nga, ayun oh. May ahas nga, ayun oh. Ayan! Meron nga!
Ayun yung ahas yung nagbibideo.
Ayan! Ay, aray ko.
Aray ko.
Nag-iahas ba ako? Ako na nga inahasan eh.
Ay, sorry pala.
Ay, naasan siya?
Ay!
Ay, malaki ba yung ahas, te?
Charing. Ah, sakto lang. Mamaya, sino kayo ma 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 malulokong lalaki? Ay, an mga sili dito. Tapos na kayo yung ngingin. <laughs> Char! Yes, ayan na. Narating na namin ang dam.
Yung dam na walang tubig.
Ayan o. Ay, natuyot ang dam.
Ngayon lang ako nakakita ng dam ang pangalan pero walang tubig.
Oo. Dam is bisan napupuno, di ba, ng tubig. Ito at ang dam na walang laman. Ano ba?
Alam na walang kwenta ba?
Oh, ayan o. Uy. So, ayan na, na naman.
Yan lang naman eh.
Nagtagaktak. So, ayan na.
Ayun na.
Oh, ayan. Oh, di, di ba? Oh, oh. Oh, mauna na kayo, bilis.
Oh, mauna na kayo. Gapang-gapang muna.
<laughs>
Okay, nga apak sa may mga ano.
Mali kasi naman kayo. Dito talaga ang daanan yan, oh.
Ay, doon pala.
Kayo talaga. Sige na, bibidyo kita rin. <laughs> Sayang! Sayang!
Sana sinabi mo.
Hindi mo naman sinabi!
Hindi sana, ano ka ngayon?
Oo, sikat ka sana. Char. Ay, naka, naka ano pala.
Naman yan, dito dito mo tayo.
Ayan, oh. Ay, ang linaw ng tubig.
Ay, oh, maganda dito ba no?
So, ayun may anharang kaya konti lang yung tubig.
Yung gusto ko pa ano dyan. Hindi ko naman ka- ako hindi ko kasya dyan dahil kasi malaki tiyan.
Ayan.
Ay, may ipit ka lang dyan.
Ay, si Batos ay galit na galit na. <laughs> Hindi tayo doon. Mas maganda tubig doon. Ay, kaway-kaway naman dyan. Hello.
Try ko lang.
Shoot, shoot, ang ganda ng tubig.
Pwede naman tumalon.
Pwede, lampas tao siya, oh.
Hindi lang pas tao yan.
Lampas.
Dito ko lang yan.
Oh, talaga ba?
Hindi, ang ano mo, ang baksak mo pag ganito oh.
Why ga?
Hindi. Ko-comment na lang tuloy ang
Uro ka na ba? Baka madulas si Ba.
Eh, performance level nyo. Nakita niyo.
Para ano, bago ako pala ang mga ano, no? Salita ako ng salita. Bago ako pala ang mga dudulas.
Maligo na ako dito ah.
Oo nga. Kasi sa'yo makikita mo yung ganda doon.
Doon, kala ano. <laughs> Michael!
Sabi ko na nga ba, ako ang ano eh. Ako ang mayain. Buti hindi, hindi si ano no, hindi siya basa. Kailangan ko diba? Thank you.
Yung doon talaga yung maganda eh. Yung doon oh. Nung bata ako doon. Pupunta kami doon.
So, bababa ka ng med- very, very light na matarik. Yan, ganyan.
Doon mamaya doon tayo mag-explore. Doon sa dulo.
<laughs> Shit. Dire-diretso ako, di ba? Walang nagpreno sa akin. Huwag muna tayong umuwi. Char. Aray.
Ayun na.
Ayan na naman, tasal.
Dapat tatapakayang sa ano sa vlog.
Ano mo nga kung babuin mo ko.
Dito lang, lakad ka lang.
Bata.
Ano?
Mababasa daw. Teka lang, teka lang, teka lang. Teka, teka.
Ay, ano mo ko to?
Teka lang yung kaartihan niya.
Baka mahina na hindi ka hindi na ganun ka. Paano mo na mababasa ka rin naman doon? Hindi ka rin ano, mababasa. Walang ano, walang <laughs> walang madudulas.
Parang madulas. Ano ba yan?
Mababasa o tingnan mo. Mababasa ka pa rin talaga. Kahit anong gawin. Ang puki na naman ang tubig, no? Iba-iba talaga ng tubig. Pero okay lang, nakatulog na kasi matagal. Lagyan na gasolina no.
Ay, ay!
Ay, puki mo, dapat binidyohan pala kita.
<laughs> Ako palang bibidyohan.
In fairness, hindi siya madulas yung mga ano.
Mang, eh, bihira naman kasi ito pasukin. Bihira puntahan. Ay. Papuki daw yung isa doon sa likod.
Okay lang ako, kung, kung nakukuha ko lang yan, ay pasok na sa akin yan.
Oh. Ay, <laughs> nailipat na ano.
Malamang ilang, ilan na yata ang anak ko sa iba-ibang lalaki.
Ay, oh, narinig niya yan guys ha. Mali. Dito pala tayo.
Sabi ko, alam makita mo kung saan ka pumunta pa.
Hayaan mo siya! <laughs>
Parang, oh, camping trip oh. Malambot.
Madulas ka dyan.
Magbaniit.
Ayan, oh. Malinaw pa ng tubig. Super clear.
Try ko sisidin. Pwede na ba lumangoy dyan?
Check mo na nga eh. Wala na pipigil sa'yo. Wala. Maganda yan tubig dyan.
Refreshing.
Oo. Malamig.
Maliligo ba tayo doon?
Ayan na nga, oh, ayun oh. Konting-konti na lang.
Batusay, okay ka na niya, Batusay! <laughs>
Ligo ko na dito.
Mamaya may ano ka. <laughs> Ano ba yun?
Pati
Ano yun?
May...
na naman. Hindi na ako maliligo.
Ang tawag sa ano mo yun?
Kate, kaya ka nangate doon sa hinubad mo yung damit mo tsaka yung life vest.
Sisid na ako dito.
Sumisid ka na nga.
Sige na, magbasa ka na dyan para pagpunta natin doon kasi mababaw doon.
Mababaw naman dyan eh. Ha? May pinariringgan ka ba?
Malalim dun.
Mababaw lang.
Sino bang malalim sinasabi mo?
Uy! Sige na! Lumakad na kayo!
Wait lang kasi hindi ko
<laughs> Ah, sorry.
Ay, yung mga vlog, atas ata mag-vlog.
Para
Lamig!
Yelo tayo.
Sige, maglub maglublob ka na.
Yelo.
Ayun, nahuli.
Ay, ang galing!
Ay, galing!
Ang galing! Rigor!
At oh, kawayan.
Ako naliligo na kayo, naghihintay pa. Tayo sa may Bolinao Falls.
Pangasinan no. Anong klase ng falls to?
Dito po ay may kalaliman dito. Maraming falls dito, meron pa dun sa taas.
Agno Falls nga ba yan?
Magaling din akong diver guys, oh.
Ah, go!
Ulul!
<laughs>
Bago may bato pala na kala ko, no? Pag ano yan, meron na ditong ano, may biyak, may biyak na
Le! Aray, aray, aray.
O yung kawayan.
dito.
Shh.
Kala ko inagat na ako ng alimango.
Ali alimango.
Ako si, uh, ako si R J, hindi mo papapaligo mo.
Alimango daw.
Sabi niya, hindi, hindi ako maliligo. Patches.
So, ayun na. Nabuksan na ang isa unang gate sa Encantadia.
Sige. Buti ko na nakasira ang tuhod niyo.
Sino?
Sa'yo. Punta natin ng ano, Agno chapter.
Oo, nagbabalibol naman kami. Hindi naman kami. Mm-mm. Bolinao?
Bulinaw, ano ng Bulinaw? Agno to.
Agno ba to?
Nililipat na kami sa Bulinaw, ha?
Sorry naman. Ayan na!
Ayan na.
Depende lang kung magpapalipat kayo ng chapter, no? <laughs> Charing. Sabon! Shampoo!
Ayan na.
Ayan na.
Ayan na. Pag-ulan yun.
Ay! <laughs> Yung sound, hindi nakapaghintay, oh.
Uy!
Lumangoy na dun, no.
Gusto ko lang maramdaman yung lamig.
Jeremy Explorer.
Yung lamig na lamig na. Ano?
Ah! Ano ro trauma?
Uy! Yung bata! Yung bata nawawala!
Ayan na. Konti na, malapit na tayo. <coughs>
Ito yung page. Anong page to?
So, ayun nga po guys.
Page. Ah, ito pa. Oh, kala ko eh, ano.
Lakas ng trip niyo, no? Putik-putik tuloy siya, oh.
Kagahapon, di ko na-enjoy, may kati-kati ako eh. Babawi ako ngayon, oh. Ayan, oh, ayan, oh.
<laughs>
Ano po ang ginagawa niyo dito?
Mga ganyan, pa nakikita ko na naman si, si ano, si Kuya Henry.
Ako po yung bantay dito.
Ay, ka mabantay dito?
Entrance fee niyo po, ano lang?
Ito, ay, ito,
Ano, ano? Anong tawag? Anong tawag?
twenty lang po entrance fee.
Anong tawag? Ah, entrance.
ito masarap kay kumain ka nito.
<laughs>
twenty lang po, pangkain.
Kahit isang piraso lang.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po, guys. Tare, ang lakas ng signal dito. Ang bongga.
Ako, dito po yun, dito. Yung may mga may tulo.
Huy!
Ito po yun.
<laughs> Ano ulit? Ano ulit?
Yung may mga may tulo, dito yun.
<laughs> Look, look.
Ano na kang
Ayan na! Ayan na.
Te, picture mo ko!
Oo, kasi doon din nagpo-post din yung
Ang buong yan.
Ikaw pa picture!
Ito, ito dapat ano, oh. Ay natin.
Oo, pag wala na kaibigan.
Hindi.
Climbing, climbing, climbing. Climbing.
Paano kung natin itong tubig dito sa area na to, okay lang.
Woo! Lamig dito sa akin! Ah! Mag-brief lang ako dito.
Uy, ang taas sa taas, oh!
Para mabasa ako. Bago.
Ay, si Bato sa...
Ah, para makabawi din tayo doon. Hindi ako naligo kahapon.
Ang taas niya.
Shower!
Wow.
Malalaki. Shower everyone! Dapat na ganito. Dala ka ng pala. Punta ako dun sa taas.
Sige.
Ay, wow, may paganon siya. Sinamisuke, sinamisuke.
Wala sa kanya. Kita mo.
Wala kita.
Ay, kita ka pala.
Kita ka pa eh.
Kakain na ako dalawa.
Sinamisuke, sinamisuke,
Ay, may sabihin tayo.
sinamisuke.
Dito tayo, bilis.
Kasi nga matigas-matigas kasi yung buto. Pero, pag marami, mas tigas talaga tigas.
Nakabidyo ba, Mike? Tignan mo nga, Michael.
Pag ano, tawag. Oh.
Ay, meron, no?
Kita ko lang. Kita ko lang.
Okay lang.
Testing.
Ang itim ng damit. Naglaba? Ay, ay,
Ay.
Aw! Aw!
Kita sa video, may nanonood!
Parang dryer, dryer na lang.
Ah, pwede na may cut yun. Bakit?
Pwede na may ano. Hello.
Yung, yung ito bang pwede yung video mo, pang pwede ko dito.
Oo. Dapat, saka dapat may lookout doon.
Natanggal yung wiggle pop. Ah, sarap. Maui Taylor.
Ah?
Mau Julissa.
Ah, ganon. Maui Taylor.
Lambot ang buko, sarap.
Buhatin ko sa
Wala pang ulan, guys.
Eh, parang may nakita ko ang video nyo na rumaragasa ang...
Ay, ang linis na niya, oh.
Ay! Nandito pala ako yan yung umuulan pala, no? Lakas ng ragasa ng tubig.
Tayo tayo.
Oo naman, nandi ayun na naman. Sabi ko, sa lakas pala ng tubig pala talaga.
O, tama ka na. Ako naman.
Ah, baka na pala eh.
Tama ka na pala eh.
Bibili pa nga ako.